Alright, magluluto tayo ng salmon fish. Pero bago natin ito lulutuin, tatanggalan natin ng balat. So, this is the way I remove the skin. Buhusan lang natin ng mainit na tubig. Ayan. Saka natin siya tatanggalan ng balat. So now I'm gonna use this knife to remove the skin. Oopsie. Ito lang. Ayan. Madali lang talaga pag nabuhusan mo siya ng mainit na tubig. Yes. See, ang bilis. Ayan guys, oh. Malinis na siya. Ganun lang kadali ang pagtanggal ng skin. Okay, thank you for watching and follow for more. See you in my next video. Bye!